Hi guys! For today's recipe, gagawa tayo ng kilawing dilis. So, ito yung mga kailangan nating ingredients. Dilis, onion, ginger, or luya, pipino, and kalamansi, sili, and asin, and pepper. Tapos, suka, syempre. Kailangan din natin ng suka. So, ayan, gawin na natin. Panoorin nyo ako guys kung paano ko ginagawa ang kilawing dilis. So, ayan, mag-i-start na tayo. First, ilalagay natin yung ating dilis. And then, yung ating ginger. And onion. So, pagsasama-samahin lang natin ito guys. Pagsasama-samahin lang natin yung ating mga ingredients. And maglalagay na rin tayo ng kalamansi. Pampatanggal din kasi to guys ng lansa, yung kalamansi, pati yung luya. So, ayan. And then, haluin lang natin. Lagay na natin yung ating salt. Ayan. And then, yung ating sili. Mas sarap yung mas maraming sili. Maglalagay na rin tayo ng pepper. So, ayan. Ayan tayo ng tamang, ano lang, tamang amount lang ng ating paminta or pepper. So, ayan, haluin lang natin guys. And then, ilagay na rin natin yung ating pipino. Haluin lang natin guys. So, ayan. Pumasok siya. So, haluin lang natin. Kuha lang ako isang spoon para mahalo natin siya ng maigi. Maliit kasi yung pinag-anuhan ko guys. Ay, nalaglag. Yung Mixan ko kasi gusto ko kasi ayoko ng palipat-lipat. Gusto ko kung saan lang siya ilalagay, doon na lang siya para yung lasa niya is nandun lang talaga dun sa container niya. So, ayan. Lagyan na natin siya ng suka. Ayan. So, tamang suka lang din. Tansyain mo na lang. Or kung hindi ka marunong magtansya is maglagay ka ng kalahating nito. Yan, kalahati nito para sa gantong karami na ating kilawin. Mas marami yung pipino guys na nilagay ko kasi mas gusto ko yun. And maliit din yung dilis kasi para mas <laughs> malunok ko. Kasi pag medyo malaki na hindi ko na siya kayang lunukin. Parang ganun. Pero favorite na favorite ko tong kilawin na maliit na dilis. Pwede ka rin palang maglagay ng asukal kung para hindi siya sobrang asim. Maglagay ka ng isang kutsarang asukal. So, para talo yung tamis at asim. So, ayan, maglagay ka lang ng isang kutsara. Tapos, ayun na guys. Luto na yung, gawa na yung ating dilis. Yun, ganun lang kadali guys. Sobrang dali lang. Basta damihan nyo lang yung luya para mawala yung lansa. And then, paminta. Ayan. So, tapos na ang ating kilawing dilis.
Ito na ang ating finished recipe ng kilawing dilis. So ayan guys, sana nagustuhan nyo yung video na to at kung nagustuhan nyo, huwag nyo kalilimutang mag-like, share, click the notification bell para